Late na nga ba gumawa ng channel ngayong 2025? Well, for today's video, ay pag-uusapan natin ang mga bagay na dapat mong gawin para umangat ang channel mo sa taong ito. Kasi honestly, it's never too late to start anything. So kung gusto mo maging successful ang YouTube channel mo ngayong 2025, just keep on watching. Here's the tips, proven and tested ways to grow faster on YouTube. First, kailangan mo muna sagutin ang tanong na to. Ano ba ang ambag mo dito sa YouTube? Una sa lahat, may dalawa tayong purpose kung bakit tayo nag-YouTube. Even you entertain, or you teach. Kasi napapansin ko sa mga malalaking channels ngayon, yung purpose nila is to entertain. So kung pinili mo ang entertain, yung sandata mo talaga is your personality. Dito sa pangalawang purpose is to teach. Remember ka YT, YouTube is a search engine. Pumupunta ang tao dito sa YouTube kasi may tanong sila tulad ng, paano magsimula sa YouTube, paano maging vlogger, paano gumawa ng YouTube channel. So, halos lahat ng katanungan natin ay sinesearch natin dito sa YouTube. So if you're a vlogger, in order to you to be discovered, mag-upload ka ng video na sumasagot sa isang tanong. Lahat naman tayo may kanya-kanyang skills or talent, diba? For sure meron kang alam gawin na hindi alam ng iba. For example, magaling ka na cook, at marami kang alam na recipes na hindi alam ng iba, then pwede mo siyang i-share dito sa YouTube, at gumawa ka ng cooking channel. So, kahit baguhan ka pa dito sa YouTube, kung gusto mo ma-discovered agad, gumawa ka ng mga tutorial videos. Kasi people will watch your video if gusto nila ang topic sa video na yun. So the last step would be always make improvements, sabi nga nila, always be better on your next upload. Kasi yan naman talaga dapat, habang tumatagal dapat gumagaling ka rin as a content creator. My advice to you is manood ka ng vlogger na katulad sa niche mo. Alamin mo yung mga video na nagve-viral sa kanila. Kasi marami kang matutunan sa mga vlogs nila, and sa kanila ka rin makakakuha ng inspiration para sa video mo. Kung gusto mo talaga umunlad ang channel mo, dapat pag-aralan mo ang mga editing techniques, kasi dyan mo malalaman ang tamang timpla ng videos mo. So for the last part, keep going, kasi sa totoo lang pag content creator ka, it's so easy to get frustrated, lalong-lalo na dito sa YouTube, kasi yung trabaho natin is nagdedepende sa views, kasi kung mahina ang views ng video mo ay parang nawawalan ka rin ng motivation sa channel mo. At yan yung rason kung bakit maraming vloggers ang humihinto kasi napanghinaan agad sila ng loob. Pero sa totoo lang, lahat ng mga successful YouTubers, dumaan sila sa struggles na yan kasi yung pagbaba ng views sa videos natin ay part siya ng process dito sa YouTube. Dito sa YouTube, kahit mahina ang views mo, dapat piliin mo pa rin magpatuloy. So, my advice to you is just keep going, hanggat masaya ka sa ginagawa mo, ituloy mo lang yan, kasi lahat ng mga nagtatagumpay dito sa YouTube ay ang mga hindi huminto at sumusuko. So, I hope na may natutunan kayo sa video na ito. Hanggang dito na lang, Jer TV, peace out.